Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, reading po ito for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko makuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. So, kung hindi ka makaka-relate dito, okay lang yun. May mga next readings pa naman tayo, okay? Um, yeah, check mo na lang yung ibang video kung hindi ka makarelate dito. Kung hindi ka makarelate, huwag mong pilitin, ibigay mo sa iba, okay? So, this is for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. You do have your Temperance. Okay, so sa nakikita natin dito, may person na hinihintay ka ngayon. So, pwedeng patiently waiting ka dito sa person na to. Kasi with the Ten of Cups, mahal mo yung tao eh. Mga hindi ka naman maghihintay ng ganyan kung hindi mo siya minahal. And pwedeng may kadahilanan para sa'yo or may nagiging dahilan para sa'yo na maghintay. Okay? And you do have here the Death card, Scorpio energy. Um, I feel like very intense yung love na nararamdaman mo para dun sa taong ito. Kumbaga, unlike any other love, ito yung tipo ng love na naramdaman mo sa kanya lang. Pwedeng nagkaroon ka ng mga experiences in the past na, you know, pagdating sa love, pwede may mga nakakonect ka rin naman noon eh. Pero hindi katulad ng mga connections mo na yon, etong connection na to talagang kakaiba siya. Pwedeng nakaramdam ka ng spiritual connection, pwedeng natutunan mo yung regarding, regarding sa tarot reading, spiritual na bagay dahil sa kanya. At hindi mo matututunan to ng basta lang. Okay? And you do have here the Three of Swords. There could be third party na involved dito sa connection na to na nagiging dahilan kung bakit hindi na isa sa katuparan or hindi nangyayari yung connection ninyong dalawa. So, pwedeng may other person na involved. And whichever side yan, no? Pwedeng side mo, pwedeng side niya, or pwedeng side nyo pareho. So, alamin natin kung ano yung main energy ng person na ito. Ah, sa connection na ito, sino tong kakonect mo? By the way, if you don't like the way I read, pwede ka namang mag-next video. Okay? One last shuffle. So, you do have here the Emperor. So, itong person na to, pwedeng someone who is, ito father or father or mother figure. Okay? So, pwedeng may anak na involved dito. And you do have here the Five of Swords. So, itong person na to, wala siyang choice kundi palayain, Um, palayain ka. So, parang ang energy nito, ikaw yung pinalaya, ikaw yung pinaalis, or ikaw yung hinayaan na lang. Okay? And you do have here the Seven of Wands. Para itong connection ninyo ng person na to, there's equal give and take, no? Pero may part sa'yo na nakaka-, nahihiya ka kasi mas more yung naibibigay niya in the past sa'yo, sa connection ninyo. Parang si-, siya yung may higit na mas naibibigay. Okay? So, pwedeng ito may kinalaman sa usaping pinansyal. And you do have here the Justice card. This is Libra energy. So, pwedeng may marriage na involved dito. So, you could be dealing with a married person or vice versa. Ngayon, with the world, so talagang may separation na nangyayari sa inyo. Distance, yung iba, distance ang, uh, nangyayari sa inyo nitong person na to. And I feel like, kaya nagkakaroon ng, um, uh, like, mas separation, mas malaking separation sa inyo is malaki yung dahil sa magkalayo kayo. So, malaki yung idinadagdag pa nito kung bakit ang connection ninyo parang hindi nagkakaroon ng, uh, magandang connection. Okay? And yung iba pwedeng communication hindi rin ma-, ma-, nagiging maganda sa connection ninyong dalawa. Dahil malaki yung, um, anong tawag dito? Malaki yung naiaambag nitong distance sa connection ninyo kung bakit palayo ng palayo or, uh, kung bakit nagkakaroon ng separation. Bukod dyan sa third party, so I can see distance talaga. So, emotions ninyo sa isa't isa. So, you do have here the King of Cups. Okay, so ito nagpapakita ito as emotions mo para dun sa tao, mahal mo siya. And with the Five of Wands, um, pero pinipilit mong labanan yun. Yung parang mahal mo siya, pero pinipilit mong labanan yung sarili mo. Lalo na nga kung may third party situation. Kumbaga parang hindi pwedeng hindi pili-, pigilin eh. Dahil may magagalit or may hindi talaga pwede tong connection na to. Kumbaga ikaw na rin mismo yung ginagamit mo yung utak mo, pero deep inside, alam mo sa sarili mo kung ano yung nararamdaman mo para sa taong to. Ten of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, and you do have here the Ten of Wands. So, mas yung ending nakikita natin sa'yo, ikaw yung mas nagko-cause ng ending sa inyo, ikaw yung parang lumalayo, umiiwas, kasi nga with the Three of Pentacles, pwedeng may another person na involved dito at ito yung pinaka um, dahilan. So, yung iba sa inyo, ayaw mo kasing tumulad kay ganito. So, I don't know kung sino yung iniisip mo na another person na it could be from your background, from your friends, or from your family, na parang nagkaroon ng situation ng ganyan, no? May third party situation, tapos part of you, ayoko kasing tumulad sa kanya. Ganon. So, ayan, nakakita tayo dito ng mirror or maybe this is your shadow side. So, um, yeah. Pero mahal mo yung tao. So, ano yung emotion ng person na ito para sa'yo? The Queen of Swords is here. So, nakikita natin, kina-cut off ka na itong taong ito. Ah, kasi ikaw na lang rin naman yung umiiwas. At saka yun nga, nagpaparaya itong person na to. Ace of Pentacles, nagfo-focus siya sa mga new beginnings niya. With the Hanged Man, I feel like yung person na to naghihintay din siya sa'yo. Or kung naghihintay din siya kung kailan tama ang panahon sa inyong dalawa. And you do have here the Four of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. So nakikita natin dito, nakikita niya rin yung rason kung bakit hindi pwedeng ituloy itong connection na to. Ah, and etong person na to, may halo siyang galit eh. May galit or inis. Ah, might be dun sa mga taong involved kung bakit hindi natatapos or hindi nangyayari itong connection ninyo at kung bakit natapos ito. Because may sapilitang paglayo or may sapilitang, ah, pagpapaalis. So, nandun yung galit niya or inis niya dun sa mga taong ito. Okay, so, who is this? Ah, what will happen in the near future for the both of you? By the way, nakakita ko ng black and white. So, I don't know kung recently ba nagpicture ka or nag-video na may kinalaman sa filter na black and white. Or maybe that's your wallpaper sa phone, black and white. I don't know. Alam mo naman yan. So anyway, okay lang kahit di ka nakarelate sa part na yon. In the near future, you do have the sun. Or may nakita ka dito sa person na to na particular photo or video na black and white siya. This could be a reading. You do have the sun. And you do have the Magician. And the King of Wands.
Queen of Pentacles, Two of Wands, and Seven of Swords. Last card na lumabas is the Page of Cups. Bottom of the deck is the Ace of Swords. Okay, so sa nakikita natin dito, um, in the near future, you will be happy. Okay, magiging masaya ka. Bakit? Kasi with the Magician, I feel like you will be entertained. Kumbaga, um, sa connection ninyo, may mga bagay ka makikita sa kanya na makakapagpasaya sa'yo. And with the King of Wands, uh, I feel like nandun yung inilalaban mo pa rin tong connection na to, spiritually. Okay. Um, and with the Page of Cups, mm, you two, nandun pa rin yung dreaming with each other. Like, pwedeng may times na iniisip mo tong person na to and in the future, nagtutuloy-tuloy yon. Daydreaming sa inyong dalawa. Hindi pa nangyari pero like both of you are thinking na nangyari na ito. So may mga bagay siyang iniisip sa'yo na imahinasyon. So with the page, uh, Queen of Pentacles, this person, hmm, I feel like meron siyang mga kaaway, pero ituturing na lang din niyang kaibigan. So, I don't, I don't think may kinalaman yun sa'yo. Yeah, with the Two of Wands, nakita tayo dito ng pagpaplano with someone na parang kaaway, pero ituturing niya itong kaibigan. And then from this, meron silang pagtutulungan na magagawa. And I feel like wala kang kinalaman dito. It's just that may kinalaman ito sa person mo at sa stability lang niya. Okay? So, uh, sa inyong dalawa, um, mas nandun pa rin yung connection, yung spiritual connection, pero nandun yung go with the flow lang, yung nakikita natin sa connection ninyong dalawa. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.